Katay na katay na.
Limandaan kilo.
Ha?
Ay, bali sa kilo.
Ah. Dito ka, lumapit ka lang. Okay na? Uh, magandang gabi mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Uh, una po ay humihingi ako ng paumanhin sa inyo na uh, halos ang buong Espanya ay wala po ilaw ngayon. Asan yung ano, picture kay ano, Andres? Pakikuha lang kay Andres. Yung picture kamo, yung hinukay. Oo. Eh, gusto ko lang po ipaalam kasi maraming nag-aano sa amin na madilim yung Espanya ngayon. No? Uh, we received so many complaints, eh, only to find out, no? Eh, yung pong ilaw natin, bagamat nakabaon na sa ilalim ng lupa, no? Itong mga tulongges na to, papakita ko lang yung ano, ginawa nitong mga lokon to. O, tingnan nyo po mga kababayan, no? Tingnan nyo yung itsura. Nakikita ba nila? Ayan. Eh ano, marami ho yan. Mahaba ho yan. Ayan po. Hmm. No? Ayan. Meron na ho silang gamit pang hiwa. Ha? Eh, pasensya na po kayo. Medyo magdidilim ngayon doon. Dahil sa mga tulongges na to. Halika nga kayong dalawa. Saan kayo gumawa ng gamit?
Ano po yun, martilyo lang po.
Ha?
Martilyo lang po.
Martilyo?
Opo.
Martilyo yung ulo mo eh. Paano martilyo yun? Tingnan mo nga may hiwa yun. Paano ba to? Ano yung pinanghiwa niyo sa semento?
Ano po yun? Naka, nakapatong, parang nakapatong lang po sa semento po yun. Na, kumbaga naka, ano na po yun.
Ah, minasilya niyo. Alam niyo ba ang ginawa? Habang bumabagyo, tama ba? Ang madaling araw niyo ba tinira to?
Madaling araw po.
O, habang bumabagyo. O, ito, nahuli na to dati ng P L D T. Ang problema ng P L D T, hindi naman nagreklamo. Eh, ang malas nila ngayon, ang kinuha nilang kable, uh, property ng gobyerno. O, sila po yan. Yung isa nyo pang kasama, nasaan?
Hindi po namin alam.
Ilan kayo?
Tatlo po kami.
Nasaan isa?
Hindi po namin alam.
Nasaan?
Bumibiyahe po siya ng tricycle, hindi ko namin alam.
Ah, bumabiyahe sa tricycle.
Tricycle po.
Saan mo yung biyahe?
Sa Vicente lang po.
Sente. Pero kilala nyo? Kaibigan nyo? Hmm. Ba't yun naman tinitira to?
Tinuro lang po sa amin yun eh.
Nino?
Ng kaibigan ko po, sir.
Ayan, oh. Hmm.
Binalat, binalatan na.
Ah, balatan na.
Binalatan na yung sa boss. Wala na yung
Katay na katay na.
Limandaan kilo.
Ha?
five hundred isang kilo, boss.
Ano five hundred sa kilo? Hindi. Ano ka? Uy, ka naman.
Wala yan eh.
Hindi, five hundred sa kilo. Magkano sa kilo tanso ngayon?
four sixty.
Four hundred na po.
Ha?
four sixty po.
four sixty?
Oo.
Mahal na ngayon, boss.
Mahal na pala.
Mahal na, boss.
forty lang ako nung araw eh.
Nagmahal na.
Mababa lang sa akin kinukuha namin, five hundred na sa amin yun.
Kaya pala pag binibili natin ng pera ng taong bayan, nalulula ako sa presyo. Yung box, yung solid wire.
Depende sa sukat yun.
Oh, una, nadisgrasya nyo na yung gobyerno, pagawain bayan. Pangalawa, dumilim. May anak ka?
Opo.
Gusto mo ma-hold up sa Espanya yung anak mo?
Yung pasensya na po kayo.
O, yun naman pala eh. Ikaw, may anak ka rin?
Wala po.
Wala. Pamilya?
Meron po.
Nanay?
Meron po.
Gusto mo tumatawid nanay mo nasagasaan kasi madilim?
Hindi po.
Okay, ba't nyo ginagawa yun?
Pasensya na po kayo, sir. Pasensya na po.
Kaya kinuha, kinuha po namin yun, patay na po yung kuryente, may kumukuha pong iba niyan.
Kaya nga.
Kaya sila lang kumuha.
Tumulong, oh. Tumulong lang pala eh.
Pinutol muna, sila na tumira. O, tirahin nyo na. Oy, pero balikan nyo, baka naka-live wire yung ano ah. Nakita ko yung dulo eh.
Yes, boss.
Yung nakaganon. O. Dati hindi kayo dinimanda ng P L D T.
Mabait pala ito,
Pasensya na po kayo.
O, hindi kayo dinimanda ng P L D T dati, no? Nahuli na kayo dati.
Opo.
O, hindi pa kayo nadala kasi hindi kayo nademanda. O ngayon, paano ngayon? O, yan, mabubulok kayo sa kulungan dahil lang dyan sa tanso. Yun ang problema.
Sorry po kayo.
Pasensya na po.
Sorry po sana kayo.
Eh, hindi po pwede eh. Ano pa, paano ko kayo patatawarin? Eh, bahala na batas sa inyo. Ang laki niyan, sinira niyo. Dilim ngayon sa Espanya, nagrereklamo yung mga tao. Patay na naman tayo, madilim na naman.
Royal Gold. Royal Gold. Royal Gold.
Mahal yan.
Mahal yan.
Nasa
Kasi isang latag lang yun.
Mm, mahal yan.
Magkakasama na yun.
Ang ganda na po yan.
Royal Gold.
Pagod na pagod boss yung mga ano natin kagawa, eh, mga electrician natin.
Wala ba yung ano, yung peke? Kunwari walang kuryente para paghawak nila may kuryente. Wala bang gano'n?
two twenty lang.
Sasayang yung pera ng taong bayan. Ngayon, inilagay nyo lahat sa alanganin yung dumadaan sa Espanya. Yan ang perwisyong ginawa ninyo.
Sige. Hindi naman kayo nangagaw ng baril, ah. Di ba?
Nangagaw yan?
Ha?
Nangagaw yan?
Ang agaw eh.
Oo, nangagaw yan.
Yung maliit ang agaw.
Maswerte kayo, mabait ang syudad ng Maynila sa inyo.
Ang
Taga-bakal din yan. Bakal yan ako.
Hindi, pero yung perwisyo sa taong bayan eh.
Espanya pa eh, doon nga yung notorious na lugar na hold up.
Hmm.
Dahil marami estudyante.
Oo, U S.
Hindi na, maawa ka rin sa taong bayan. Konting ano na nga lang. Ilaw na nga lang. Kasi nahuli to ng P L D T. Hindi sila dinemanda ng P L D T. So parang okay lang, normal.
Nahuli na kayo, hindi pa kayo natuto.
Hindi, hindi na tuluyan.
Sige. Kailan ni-inquest?
Bukas yan.
Oh, good job ha, Station four.
Sa amin tayo.
So bukas ang inquest. Ha?
Yes, sir.
O, sige. Yeah. Good luck sa inyo. Dali niyo yung ebidensya. Hmm.
Alam ba ito? Oo na natin.
Hmm. Yeah.
Tawag ba yan?
Hmm. Sige na. Ang bigat ha.
Marami yan, boss. Malaki yan.
Dami.
Oo.
Boss, ito po yung electrician natin. Yan.
Ikaw ba si Pepe Kuryente? Oo. Nakakakuryente ka ba? Hawakan mo ngayon dalawa.
Sampu lang sa baba, boss.
Liit na.
Sampu lang ko sa baba.
Boss, ito yung electrician natin nakatira sa Bangketa.
Ano yun, laki yun?
Oo.
Yung
Ay, saan mo siya bibigyan?
Ano boss, sa San Sebastian?
Ah, ganun.
Oo.
Ganda, ang ganda.
May bahay pa kayo, boss.
San Sebastian ka na.
Sidewalk.
Ilan anak mo?
apat na po eh.
Galing yung bata.
Yung nagbukas ngayon eh.
Ba?
Nandun yung apo ko eh.
Pag nabigyan ka na, gibay mo yung ano mo ha. Gibay mo ng kusa ha.
Ano ko yun?
Gibay ng kusa. Pag nabigyan ka ng pabahay.
Nasunugan kami sa Delpan, boss, yung twenty nineteen. Kailangan ng tulay.
Ah, sa Delpan. Alam ba?
Eh, puro adik yung natira ron eh.
Adi?
Kaya pag hinahabol ng pulis sa tulay, tumatalon doon, doon tumatagtatago.
Sampung kilo meron yun.